Congratulations to the new senior bank teller.
<laughs> Salamat, Sir Jonas. Nag-abala ka pa talaga.
Of course, you deserve it. You're one special lady.
Thank you. Salamat po. <laughs>
Narinig ko yun, ah. Hindi ka baka magsama sa mga papel sa'yo yun.
Ano yung chinichismis mo?
Wala po. Tatrabaho na po.
Rose. Rose? What's wrong?
Wala.
Are you okay?
Yes.
Okay, congratulations again.
Thank you.
Back to work, guys. Enjoy your cupcake.
Congratulations! Thank you. Thank you. Libre? Oh, ayan. Kainin nyo. Yan. Blow out. Oh, yan. Yan, libre. Yan na yun. Back to work. Ano ka ba naman, Michael? Ang sabi mo, sasama ka eh.
Sige na. Mag-enjoy ka na kasama sila. Pag sumama pa ako, isa pa akong intindihin eh. Sige na, okay lang. Walang problema.
Eh, gusto ko naman na makilala ka nila. Mag-iisang taon na tayo. Gusto ko naman makilala ka na ni Mama.
Huwag na muna. Eh, basta. Proud ako sa'yo. Senior bank teller, oh. Proud na proud ako sa'yo dahil mabilis na pag-asenso mo.
Hindi ka na ba talaga mapipilit?
Mag-enjoy ka na. Sige na. Next time, promise.
Sige, babawi ako sa'yo, ah.
Ah, Rose. Alam mo sila na may surpresa sa'yo, no?
Alam mo, ikaw madrama ka rin eh, no?
Love you.
I love you too.
So, Rose, what is it that you like in a man?
Sir Jonas talaga, oh. Huwag nga po kayo nagtatanong ng mga ganyang klaseng tanong.
Why? What's wrong with that? I just wanna know.
Eh, bakit po ba?
Rose, huwag mo na ako pinopopo. Pinapatanda mo ko eh.
Tinatanong lang ni Mama kung anong oras na ako uuwi.
Tita Marisa? Just tell her na huwag siya mag-alala. Kasama mo naman ako eh. Oh wait, I'll just text her.
Ofelia! Ano ba? Halika nga rito. Hindi ba't sinabi ko sa'yo na sisiguraduhin palaging malinis ang altar? Eh, ang alikabok-alikabok eh. Ayusin yan. Sige, sige. Linisin.
Paano ba yan? Hindi pa ako handa.
Hindi rin naman ako handa. Pero ba, ano bang magagawa natin? Andito na to. Michael, ang relasyon natin kaya nating itago, pero ang pagbubuntis hindi.
Kung gusto nga kita pakasalan, ikaw naman may ayaw.
Alam mo namang hindi pa ako handa dun eh.
Eh, magsama muna tayo. Doon ka muna sa amin, ah.
Paano si Mama?
Basta Rose, tandaan mo. Hindi kita pababayaan. Kahit ayaw mo ako pakasalan, okay lang. Paninindigan kita. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon para makapag-isip.
Sige po. Salamat. Pauwi na rin ako.
Kabisado kita eh. Mula nung naulila tayo at sa akin ka na tumira, alam ko kung may problema ka.
Kuya, si Rose, buntis.
Sabi ko na nga ba eh. Hindi ka nag-iingat eh. Noon at noon pa.
Oo na, kuya. Alam ko na. Huwag mo na akong kailangan sermonan. Alam ko mali ako, pero hindi naman disgrasya magkaanak ah.
Nung ginawa niyo yung bata, handa kayo. Pero ngayong buntis na si Rose, hindi ka na handa. Eh panagutan mo. Eh paano pag nalaman ng nanay niyang kapalpakan yung ginawa niyo?
Oo na, hindi ko naman tatakasan si Rose eh. Kuya naman, mahal ko siya.
Oo na. Nagdrama ka pa. Isa lang ang tanong ko. Alam na ba ng nanay niya yung ginawa niyo?
Yung nga isa ko pang pinoproblema eh. Yung nanay niya.
Oh. Eh, hindi naman yung nanay niyang pakakasalan mo eh, si Rose. <clears throat> O sige. Kung ganun, panindigan mo na. Paalam mo sa tao na hindi ka lang marunong gumawa ng bata, marunong ka rin maging ama.
Ma, si Michael po. Siya po ang boyfriend ko.
Boyfriend? Ngayon ko lang nakita ang lalaking ito, ah.
Ma, may pagtatapat po kami sa'yo. Buntis po ako. 2 buwan.
Niloko mo ko. Niloko mo ko. Paano mo nagawa sa akin ito? Ha? Bakit mo ko niloko?
Iwan mo ko! Iwan mo ko!
Ma!
Ang sakit-sakit ng ginawa mo sa akin.
Alam ko naman pong mali yung ginawa namin ni Michael, Ma.
Para kang magnanakaw. Paano mo nagawa sa akin ito? Paano kang bubuhayin ng taong yan at ng batang dinadala mo?
Ma, may trabaho naman ho si Michael. Mekaniko po siya.
Mekaniko? Ipinagpalit mo si Jonas sa isang disenteng tao, sa isang pipitsuging mekaniko?
Wala ho kaming relasyon ni Jonas, Ma.
Hindi kita pinalaki ng matino at pinag-aral sa mataas na paaralan para lang pumatol sa isang hampas lupa!
Huwag naman ho kayo maging matapobre, Ma. Hinuhusgahan niyo na si Michael. Hindi niyo ho kilala ang ama ng anak ko.
At wala akong balak na makilala. Kung sa inaakala mo na papayag ako na panagutan ng lalaking yan ng batang dinadala mo, nagkakamali ka. Ako, bilang isang mabuting Kristiyano, ang magpapalaki sa batang yan. Kakausapin ko ang tiyahin mo sa Davao. Doon mo isisilang ang batang yan. Doon ka magsisimula ng panibagong buhay. Hinding-hindi mo makikita ang mekanikong yan. Magmula sa araw na to, hinding-hindi ka lalabas ng bahay na to.